Hello, good morning, mga ka-cravings. Magluto tayo ng giniling for today's recipe. Yan, nakabili ako ng beef, ground beef, 500 grams. At dito talagang pinipili ko yung mga discount na, pero hindi pa naman expired. Pwede pa naman. So, ganyan talaga pag andito tayo sa abroad. So, hanap lang talaga tayo ng idea. Hindi tayo mapili o choosy. Basta masarap ka magluto, masarap na yan. So, naglagay na ako ng black pepper powder. Hindi pa ako naglagay dyan ng butter. Then salt. Hanggang mag-brown ang ating beef. Then, nag-prepare na ako dyan ng minced garlic and minced onions. Pero lutuin muna natin to. Ayan. So, ganito ako magginiling, mga loves. Nag-craving naman si Inday. So, yun, naglagay na ako ng butter. Mga 2 tablespoon butter. So, ngayon, i-add natin ang onions. So, napaka-simple lang po ito, mga loves. Kumusta kayo dyan? Kumusta ang Pinas? So, yun. So, maglagay na tayo ng carrots kasi yung carrots ay hindi siya madaling palambutin. At then next yung potato. At then, nakabili ako ng ano, meron na siyang green peas, cauliflower, meron na siyang white cheese. So, naglagay lang ako ng red bell pepper, green, yellow bell pepper para colorful ang ating pork giniling. Then, sweet corn. So, inubos ko na yung maliit na can. Ayan, very lami na jud siya, mga ka-cravings. Ganito ba kayo magluto ng giniling? Beef ito, beef pala to. Dito pork. Beef giniling. Masarap ang beef. Yan. So, naglagay na ako dyan ng soy sauce. Mga 3 teaspoon. At then 2 teaspoon ng oyster sauce. Yan, nagpabigay lasa ang ating foodie for today. Yun. Sarap ito sa rice.
Ayun, sa hindi pa nag-subscribe sa aking channel, don't forget to subscribe, like, comments, and share. Follow for more. So, thank you so much for all my subscribers na hindi walang sawang nagsuporta sa aking channel. Ay, ganito pala, no, pag hindi ka mag-upload ng every day one video. Na, no, yung viewers, lumiliit yung viewers. So, nag-add ako ng ano dyan, 1 cup water kasi nag-dry. At din, para talaga mag-creamy yung ating beef giniling, so maglagay lang tayo ng pang slurry. So, 2 tablespoon flour. Kung walang flour, pwede naman siya cornstarch. Lagyan ng isang tasang tubig at i-mix. Pwede na yan. So, salamat talaga yung nandyan lagi, no, nanood sa aking mga luto, mga travel-travel ni Inday. Ayan, masarap mag-travel pero ubos naman ang pera natin. Ay. So, naglagay ako dyan ng tomato paste para talagang mag-creamy ang ating giniling. Medyo paos pa yung boses ko kasi yung ubo ko ba, hindi man talagang ano, ano ba yun? Hindi nawala. Mag 2 weeks na to. Ahay. Bukas work na naman. Thank you for watching. Bye!